Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews. Dagsaan ng mga mag-aaral at kanilang mga magulang sa mga pampublikong paaralan sa pagbubukas ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Bilang bahagi ng Oplan Balik Eskwela twenty twenty-five, nagsagawa ng pagbisita sa piling mga paaralan sa rehiyon ang mga opisyal ng DepEd Caraga upang obserbahan at tiyakin ang maayos at ligtas na pagsisimula ng klase. Kasabay ng pagbubukas ng klase, nagdaos ng sabayang flag raising ceremony ang mga paaralan sa iba't ibang mga lalawigan ng Caraga bilang pakikiisa sa mga paaralan sa buong bansa. Pinangunahan ito ni DepEd Caraga Regional Director Maria Ines C. Asuncion na unang bumisita sa Lumbocan National High School sa Butuan City. Mahigit isang daang kabataan at mga tricycle driver mula sa iba't ibang bahagi ng lungsod ng Butuan ang nakatanggap ng food packs at inumin sa ginanap na Feeding on Wheels ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Caraga. Ang aktibidad ay bahagi ng Community Relations Service Month ng B J M P ngayong taon. Bukod sa pagkain, namahagi rin ang ahensya ng mga tsinelas para sa mga kabataang may sira-sirang sapin sa paa, pati na rin sa mga palaboy na walang suot na tsinelas sa lansangan. Pinangunahan ni Department of Education Secretary Juan Edgardo M. Angara kasama sina Agusan del Norte Governor Ma Angelica Rosdel M. Amante, Congressional Representative Delby Corbera, mga opisyal ng DepEd at iba pang lider ng lalawigan ang ribbon cutting at unveiling ng marker para sa kauna-unahang Alternative Learning System Community Learning Center o A L C L C sa rehiyon ng Caraga at maging sa buong Mindanao. Ang nasabing pasilidad ay tinayo sa loob ng Buenavista Central Elementary School. Ang dalawang palapag na gusali na may kasamang roof deck ay matatagpuan sa loob ng isang ektaryang lupain ng paaralan. Ito ay tinayo sa pamamagitan ng sixteen point five milyong peso na pondo bilang suporta sa edukasyon at patuloy na pag-unlad ng mga A L S learners sa rehiyon. Layunin ng A L S Community Learning Center na palawakin pa ang akses sa edukasyon, lalo na para sa mga individual na hindi nakatapos sa tradisyonal na sistema ng pag-aaral. Naging makabuluhan para sa mga Agsurnon ang pagdaraos ng Naliyagan Festival sa probinsya ng Agusan del Sur mula noong Hunyo dose hanggang disisiyete ngayong taon. Bukod sa kasiyahang hatid ng mga performer at artistang dumalo sa selebrasyon para magbigay aliw sa mga sumali, lalo na ang mga residenteng indigenous peoples at mga turistang dumayo, ay naging mapayapa rin ang kabuuan ng selebrasyon. Ito ay dahil sa aktibong pakikiisa at pagsunod ng mga bisita sa ipinatupad na safety and security measures ng probinsya. Nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Gobernador Santiago Cane Junior sa lahat ng nakibahagi at nakiisa sa pagdiriwang, lalo na't napanatiling malinis ang Naliyagan Ground sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad ng pulisya laban sa paggamit ng single-use plastic. Naging alerto rin ang kapulisan at emergency response team sa buong linggo ng Naliyagan Festival. Dumalo ang mga miyembro ng Surigao del Norte Provincial Council for the Protection of Children, P C P C at ng Provincial Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children, P C A T B A W C, sa isinagawang Joint Second Quarter Committee meeting na iginanap sa Provincial Agriculture Office. Tinalakay sa pulong ang mga update mula sa bawat komite, pati na rin ang presentasyon ng kanilang quarterly accomplishments, pagsusuri sa D I L G Memorandum Circular twenty twenty-three dash one eight one at M C twenty twenty-one dash zero four nine, pagrepaso at pag-reconstitute ng P C A T B A W C at mga miyembro ng P C P C, diskusyon hinggil sa twenty twenty-four L C A T B A W C, functionality at mga presentasyon ng mga plano at aktibidad kaugnay ng nalalapit na pagdiriwang ng National Anti-Trafficking Awareness Month. Ang nasabing joint meeting ay pinangunahan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Isang makabuluhang ambag ang binahagi ng D E N R CENRO Bislig sa Brigada Eskwela twenty twenty-five para sa San Miguel Elementary School sa Barangay Bigaan, Hinatuan, Surigao del Sur. Sa pangunguna ni CENRO Officer Romel B. Arbolonio, naghatid ang kanilang grupo hindi lamang ng mga kagamitang pampaaralan, kundi pati na rin ang inspirasyon at pag-asa sa mga mag-aaral na sabik ng makabalik sa klase. Kabilang sa ipinamahagi ang papel, lapis at kwaderno, mga simpleng tulong na may malaking kahulugan para sa mga estudyanteng kapos sa kagamitan. Bukod sa pamimigay ng school supplies, layunin ng aktibidad na palalimin ang kamalayan ng kabataan tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Isang paalala na ang edukasyon at kalikasan ay magkaugnay sa paghubog ng mas maunlad na kinabukasan. Nagsagawa ang Dinagat Island Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng limang araw na pagsasanay sa rope rescue para sa mga miyembro na responders ng Dinagat Island Search and Rescue o DISARO. Ang Philippine Emergency Telecommunications Search and Rescue Action Group o PITSARAG, Agusan ang nagsilbing tagapagsanay. Ayon sa grupo, ang lubid ay isa sa mga pangunahing kagamitan sa panahon ng kalamidad at emerhensya, kaya't mahalagang matutunan ng mga responder ang teknikal at praktikal na paggamit nito. Saklaw ng pagsasanay ang land navigation, map reading, incident management, mountain rescue, rappel techniques at iba pang mahahalagang kasanayan na pundasyon ng rope rescue operation. Sumailalim din ang mga kalahok sa field training exercise kung saan naipakita nila ang kanilang natutunan sa aktwal na sitwasyon, isang hakbang na lalo pang nagpapalakas sa kahandaan ng lalawigan sa pagharap sa sakuna at iba pang emerhensya. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa CaragaInfocusNews, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Rusty Alasagas, at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.